Ayan, kayo ang lumapit, ha.
Ilocos from Ilocos Sur. Kay Diwata ako.
Oh, ayan, bagay daw tayo.
Idol. Pwedeng pakis.
Ay, kiss daw. Pwede ba? Papayag ba kayo?
Pwede. Wala akong asawa.
Ayaw nila. Charing lang. Sige na, kiss na. Ay, Diyos ko naman. Masarap. Charing lang.
Thank you, Diwata. Thank you. Thank you po.
Ayan na, silang nag-request ng kiss, ha. Galing sila ng Ilocos.
Ang bait-bait niyo po.
Kumakain pa siya, oh. Istorbo.
Buti ang bait-bait niya. Kumain kami. Sarap ng
Okay, thank you. Okay ho, tuloy na natin yung pagkain. Okay na? Sige po, thank you so much.
Yes.
Ingat, ingat.
Bait niya. Let's go na.
Ayan guys ha, maraming salamat. Actually, nakakatuwa naman yung mga taong galing pa sa Ilocos, pumunta dito. Picture-picture kami. Tapos, hinalikan pa ako, ang gwapo-gwapo, di ba? O, ayaw ka pa ba guys? Silang lumapit dito para halikan ako ha. O mga bashers, ano naman sasabihin niyo? Si kuya ang nagsabi, narinig nyo naman kung pwede akong i-kiss. Ayaw ko nga sana, pero parang ang sarap. Parang dito yun siya kinis. Tika nga, ay sarap! Charing.